Talaga pong may banta sa buhay ni Inday Sara Duterte. Alam nyo, <clears throat> nagsimula yan, nagko-, nagsabi daw itong si Marcos Bangag na kapag may nangyari sa kanya, may pinag-utusan na siya. Huwag mong papayagang umupo si Inday Sara Duterte. Ito daw po ay nangyari bago pa magsalita si Inday Sara Duterte nung panahon na nais na dalhin sa Kongreso si uh, Attorney Laika Lopez, no? Na sinabi rin niya na kapag may nangyari kay uh, Inday Sara Duterte, eh may kinausap na siya na yariin din ang Marcos Junior Apparently, bago pa yung insidente na yan, alam na na nagbili na ang Marcos Junior Ang sabi niya, kapag may mangyari sa akin, yariin niyo yan dahil hindi yan po pwedeng sumunod. Kinumpirma ng aking source na talaga namang pong Marcos mismo ang nasa likod ng pangingidnap kay Tatay Digong. In fact, ang sabi sa akin is habang nangyayari yung uh, ganapan sa Villamor nung araw na kinidnap si Tatay Digong, ang talagang nagsusupervise, walang iba kung hindi si BANGAG. At ito po ang kauna-unang pagkakataon na naging malinaw sa akin kung ano talaga ang plano ng Marcos Bangag. Eh alam nyo mo, yung plano naman niya parang alam na natin. Pero ngayon talaga dahil super lapit siya at kaya naman siya nagsalita sa akin dahil hindi na niya maatim, no? At talagang nag, uh, nagnanais na siya na malaman ng taong bayan kung anong uh, plano para ang taong bayan na magsisante dito sa presidenteng ito, minabuti niya sa akin na talagang sabihin kung ano ang mga plano ng mga bangag. Unang-una, hindi lang po siya mag-i-stay hanggang twenty twenty-eight. Plano po talaga ni Marcos Bangag manatili sa pwesto beyond twenty twenty-eight. Paano nila gagawin yan? Sa pamamagitan pa rin po ng charter change. Totoo po yan. Buhay pa rin ang charter change. Ang gagawin po nila, tatanggalin nila ang term limits at dahil hawak nila ang makina na nagbibilang ng boto, hawak nila ang COMELEC, magkakaroon po talaga yan ng Marcos Forever. Hindi po nila planong bumaba sa twenty twenty-eight. Malinaw po yan. So sa mga dilawan, na sa mga pulahan na nagsasabi na mas mabuti pang mag-antay ng twenty twenty-eight kesa um, tanggalin si Marcos at paupuin si Inday Sara Duterte, I have news for you. Wala po silang planong bumaba sa pwesto. They will stay beyond twenty twenty-eight. Yan pong unang-una. Pangalawa, talaga pong may banta sa buhay ni Inday Sara Duterte. Alam nyo, <clears throat> nagsimula yan, Nagko- nagsabi daw itong si Marcos Bangag na kapag may nangyari sa kanya, may pinag-utusan na siya. Huwag mong papayagang umupo si Inday Sara Duterte. Ito daw po ay nangyari bago pa magsalita si Inday Sara Duterte nung panahon na nais na dalhin sa Kongreso si uh, Attorney Laika Lopez, no? Na sinabi rin niya na kapag may nangyari kay uh, Inday Sara Duterte, eh may kinausap na siya na yariin din ang Marcos Junior Apparently, bago pa yung insidente na yan, alam na na nagbili na ang Marcos Junior Ang sabi niya, kapag may mangyari sa akin, yariin niyo yan dahil hindi yan po pwedeng sumunod sa akin. So talagang uh, V P Sara, mag-ingat ka po, no? Dahil sa tingin ko, ang sabi nila ngayon, bago ng usapan. Maski walang mangyari sa kanya, yayariin at yayariin, papatayin si V P Sara. Yan na po ngayon talaga ang plano. Una-unang plano, hindi bababa sa twenty twenty-eight. Pangalawa, to get rid, literally, to get rid of Inday Sara Duterte. Kumpirmado po yan. Yan na talaga ang plano nila. At pangatlo, talagang gurgurin ang oposisyon. So, nakikita nyo naman po ang ginawa nila kay uh, um, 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 Senator Bato. Hindi lang po si Senator Bato talaga ang padadala nila sa The Hague, pati po si Bong Go. So, dalawa na yung nawala. So, bukod pa po dyan, nakita nyo naman ang ginagawa nila kay Chiz Escudero, kay um, uh, Joel Villanueva, no? At uh, yung iba pang mga senador na dinadawit ngayon dito sa uh, flood control scam, no? So, ang nakakalungkot nga po, eh, gaya ng sinabi po noong uh, whistleblower na si uh, um, um, Zaldy Co, eh, fifty-four billion na ang nalamon ng presidente uh, pagdating sa mga kinukurako na infrastructure projects. Bukod pa yan doon sa one hundred billion na insertion na hiningi niya. At siyempre, bukod pa yan doon sa five billion na confidential fund na sang-ayon dito sa nakausap ko, pinepera talaga ng Marcos Junior Totoo po yan. Yung one hundred something million, one hundred twenty-five million na confidential fund ni uh, Inday Sara Duterte, wala silang tigil na nagsasabi kinurakot ni Inday Sara Duterte. Pero yung taon-taon po na minimum five billion at ngayon, aabot po sa twelve billion ang hinihingi niyang uh, confidential fund. Pinepera po yan. Hindi po yan ginagamit pambili ng impormasyon. Yan po ay pinepera. Hindi pa sapat yung fifty-four billion at one hundred billion na kinukurakot nila sa infra, pati po yung kanilang five billion at ngayon twelve billion na confidential fund ay pinepera nila. Binubulsa lang po at wala na po yan. Ang problema po sa confidential fund, wala nga po liquidation. Kaya mga kaibigan, hawak kayo magpapalinlang. Yung one hundred twenty-five million, galing din po yan dyan sa presidente nating Bangag. At and yet, never nilang tinatantanan si Inday Sara Duterte. No? Pero ngayon po, eh, talagang lumalabas po talaga taon-taon. Yung confidential fund po ni uh, um, Bangag Junior, wala po yung uh, pinagpupuntahan kundi sa kanyang bulsa.
At least sa panahon ni Tatay Digong, I can assure you, yung confidential fund, lahat ng namamatay na pulis, lahat ng namamatay na sundalo, yan po ang, ang pinagkukuhanan ni Tatay Digong para sa P G H. Yan din po ang binigay ni Tatay Digong na one hundred million a month, no? Galing po talaga sa kanyang confidential fund. Dahil nga po, pag confidential fund, madali ma-release, no? So talaga pong uh, um, nakikita natin ang pagkakaiba ng dalawa. O ito pang isa. Nagkaroon kasi ako ng broadcast dati na sinasabi ko na itong si Boying Remulla, nung siya ay nag, nag, na nagnanais maging ombudsman, pag siya naging ombudsman, po pwede maging independyente. Kasi siya at talaga ay uh, isang politiko, alam niya ang pulso ng bayan. Pero sabi ng aking informante, huwag ka nang umasa. Kasi ang sabi ng informante ko, itong si Boying Remulla pa ang siyang nangako kay um, Marcos Junior na kung siya ay maging ombudsman, ipakukulong talaga niya si Sara Duterte. So nagkamali po ako. Ang sabi ko kasi, baka naman magandang, magaling ang pulso niya bilang isang matagal ng politiko at alam niya na kapag binira niya ang Duterte ngayon, eh lalo siyang ma, ma, mapapabilis ang proseso na matanggal ang Marcos Junior at pag nangyari yan, tanggal siya, sibak din siya, impeach din siya as ombudsman. I take it back. Ang sabi ng informante, talagang binigay kay Boying Remulla ang ombudsman dahil sa pangako na ipakukulong niya si Inday Sara Duterte. Ang sabi ko nga, imposible ata yan kasi meron naman tayong saligang batas na nagsasabi na talagang yung mga impeachable officers gaya ng uh, Vice President, gaya rin ng Presidente, yung mga Supreme Court Justices, mga uh, chairman at saka mga miyembro ng Constitutional Committee, hindi sila po pwedeng makasuhan dahil ang tanging pamamaraan na sila ay matanggal sa pwesto ay sa pamamagitan ng impeachment. At um, uh, kapag sila ay nakasuhan ng kasong kriminal na merong parusa na pagkakatanggal sa pwesto, yan ang dahilan kaya, ba, kaya hindi sila po pwedeng makasuhan. Pero ang uh, sabi nitong informante ko, positibong positibo, ibinigay ang ombudsman dahil ipakukulong si Inday Sara Duterte. At ngayon naman po, naririnig ninyo na yung mga komunista dyan, no, yung mga terorista dyan, eh naghahanda na raw ng panibagong uh, impeachment complaint dahil ngayon ay Disyembre na at ang Pebrero ay pupwede na sila maghain muli ng impeachment complaint. Pero ang aking uh, ang aking uh, tingin po ay talagang nagkausap-usap na yan. Habang habang hawak pa nila ang budget sa first quarter ng taon ng ito, eh talagang pipilitin na naman nila na kunin ang mga pirma ng mga congressman nang sa ganun eh ma-impeach na talaga once and for all itong si Inday Sara Duterte at malitis sa Senado. At kung titingnan nyo naman ngayon sa Senado, siyempre takot na takot ang mga senador ngayon dahil sila ang pinapanakip butas dito sa mga ninanakaw na flood control funds at iba pang mga pondo ng D P W H.
In fact, yan nga po ang script talaga. Ang script, ibato ang sisi sa mga senador, lalong-lalo na kay Chiz Escudero. Eh sino ba naman manana- maniniwala niya, no? Pero ganyan po talaga ang script nila, na si Chiz Escudero raw talaga ang nasa likod ng lahat ng kababalaghan sa uh, na nakita natin sa ating pangtaunang budget. Gayong alam natin na lahat pala ito ay utos talaga ni Marcos Junior Isa pa nga pala po ha, um, kinumpirma ng aking source na talaga naman pong Marcos mismo ang nasa likod ng pangingidnap kay Tatay Digong. In fact, ang sabi sa akin is habang nangyayari yung uh, ganapan sa Villamor nung araw na kinidnap si Tatay Digong, ang talagang nagsusupervise, walang iba kung hindi si Bangag. Ako'y nagulat kasi akala ko hi-hi na lang siya, wala na siya ibang magawa at lahat ay inuutos na lang niya kay Liza. Pero ang katunayan po pala, hands-on talaga si Marcos Junior pagdating sa pangungurakot sa pondo ng uh, D P W H at yung paggasta ng kanyang uh, um, confidential fund. At ito po ay sinabi ng isang malapit na malapit na malapit na malapit na tao sa kanya. At pangalawa, pati doon sa pangingidnap kay Tatay Digong, bagamat talaga alam natin na sinungaling siya, nagsasabing hindi siya makipagtulungan, pati pala yung detalye ng pagkidnap, pagsakay kay Tatay Digong sa eroplanong yan, ay si Marcos Junior ang talagang nagsusupervise ng full implementation. Dati kasi akala ko ang utak si Liza Araneta at uh, tinatalaga lang yung mga tao nila, gaya nila John Vic, et cetera, et cetera. Hindi po. Yung command center, habang uh, nangyayari yung uh, Villamor, si Marcos mismo ang nagsasabi kung ano ang gagawin. Kumpirmadong kumpirmado po yan. So mga kaibigan, ang malungkot na balita doon sa mga nagnanais na ang pagpapalit ng presidente sa twenty twenty-eight, wala pong twenty twenty-eight. Mananatili po sa pwesto ang Marcos Junior hanggang beyond twenty twenty-eight sa pamamagitan ng charter change. Doon sa mga naniniwala na si Marcos Junior ay palagi lang bangag at ang nagagawa ng mga bagay-bagay para manatili sa pwesto, para sira ng mga Duterte, hindi po totoo pala yan. Si Marcos Junior, kapag hindi siya high, siya mismo ang um, nag, uh, gumagalaw para nga po manatili sa pwesto at sirain ang mga Duterte. At uh, pangatlo nga pala, ang hindi ko nasabi, yung uh, pagpapako sa akin sa krus ng Quad Committee, akala ko si Liza rin po yan. Hindi. Si Marcos Junior din daw po ang nag-utos niyan. Hindi ko alam kung bakit. Kasi alam niyo, nung eleksyon naman, ginawa kong lahat para makuha ang loob ni Marcos Junior Ako po'y nabigo. Ang tingin ko po eh kasi hindi nga ako nagwabangag-bangag, kaya wala kaming common ground at wala kaming dahilan para um, magkaroon ng mga light moments together. No? Pero yun din po ang aking nalaman, talagang si Marcos Junior ang talagang nagipit sa akin, utos sa mga miyembro ng Quad Committee At um, actually, baka bukas ikukwento ko kung bakit yung nangyari sa akin sa airport ay uh, posibleng nagresulta sa aking pagpapadala sa Pilipinas. Pero bukas na po natin pag-usapan yan. Okay? So, ang mensahe, Pilipinas, kinakailangan gumalaw na po tayo. Gawin na po natin ang, ang, ang lahat na po pwedeng gawin para maparesign itong mga Marcos Junior Hindi po yan kasalanan, hindi po yan incitement to sedition, dahil ang resignation ay voluntaryong desisyon na gagawin ng isang presidente. At kung iyan ay talaga magpipilit na hindi siya magre-resign, kinakailangan gamitin na naman natin ang ating kapangyarihan bilang soberenyang uh, mamamayan para patalsikin na po siya sa pwesto. Hindi po yan krimen. Ang sinasabi ko, dapat mag-people power tayo. Mapayapa, sama-samang pagtitipon para po mapatanggal na sa pwesto si Marcos Junior dahil talaga pong siya mismo ang nasa likod ng nakawan sa ating bayan, siya mismo ang nasa likod ng kawalan ng uh, programa sa ating bayan, siya mismo ang, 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 ang nasa likod ng kapalpakan ng gobyerno pagdating ng mga sunod-sunod na delubyo sa ating mga mamamayan, at siya po mismo talaga ang lumalabag sa karapatan ng ating mga kababayan, kasama na po sa karapatan ni Tatay Digong dahil ang kidnapping talaga ni Tatay Digong, siya po talaga ang nagpatupad. Well, masamang balita po yan, pero mas mabuting alam na natin. Kalat niyo po sa lahat ng inyong mga kaibigan itong mga katunayan nito. Ito naman po yung mga bagay-bagay na sinabi na sa atin ni Maharlika, pero ngayon po ay nagkaroon lang ng kumpirmasyon dahil napakalapit po, po talaga na nabi sa akin. Di po magandang balita, pero at least pag alam na natin ang plano ng kalaban, alam na rin natin ang ating dapat gawin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik, ha? At uh, galing po sa Europa, ito po ang inyong Spox ng Bayan nagsasabing, I love you, Philippines. You're the only country that I have. You're the only country that I love. God bless the Philippines.